Well, ito na mga kaibigan, matindi ang pagbubungaan ng dalawang ito mga kaibigan. Quadro Alas Casimero versus uh, Carl Jammes Martin, the Wonder Boy. At saka ang angas ng Pinas mga kaibigan. Alam naman natin na kinull out ni Wonder Boy itong si Quadro Alas mga kaibigan. Siya na daw ang kasunod. At of course, ah, hindi naman pahuhuli ang angas ng Pinas. Sinabihan niya itong si Carl Jammes Martin, si Wonder Boy, na para itong badyaw. Diba? <laughs> At wala pa daw itong napatunayan mga kaibigan. Well, marami namang mga vloggers at mga fans ni Quadro Alas at ni Wonder Boy mga kaibigan ang nagbabangayan sa comment section. Ang tanong natin mga kaibigan, magkalaban kaya ang dalawang ito sa ring? Well, parang malabo mga kaibigan. Alam naman natin, diba, na ang promoter ni Wonder Boy mga kaibigan, although pinapalaban siya sa mga hindi bigating fighter, pero pwede siyang ipalaban sa isang world title fight na hindi lumaban sa mga bigating fighter mga kaibigan. So, it's about business mga kapatid. Of course, hindi naman natin ipagkaila. Ha? Given na yan na si Quadro Alas lang ang maangas mga kaibigan, ang pinakamalakas at ang tanging tatalo kay Naoya Inoue mga kaibigan. So, ang tanong, papayag ba ang promoter ni Wonder Boy na labanan itong si Quadro Alas? Kumbaga mga kaibigan, abot kamay na ni Wonder Boy ang hinog na mangga. So palagay ko mga kapatid is uh, nag-aasaran ng dalawang ito. Pero sa true to love, malabong maglaban ng mga to. So bilang mga boxing fans, fanatics kayo ni Casimero at saka fanatics kayo ni Wonder Boy, enjoy, enjoy nyo lang ang bangayan. Dahil malabo pa ang laban. Kung magtuto- magkatotoo man yan, bumili kayo. Kung sa Pilipinas ang laban, bumili kayo at manood kayo. Kung sulit talaga kayo kay Quadro Alas, kapag may laban siya sa Pilipinas, bumili kayo ng ticket at manood ng live na laban. Okay? Ganon lang po. Ganon ang tamang pagsuporta. Kung ikaw ay panatiko, pag may laban ng idol mo, pumunta ka at bumili ka ng ticket.
Uh, huwag po puro libre ha. Uh, hindi magandang asal yan, yung lagi ka lang nakikilibre. Uh, pagdating sa comment section, ikaw ang pinakamatapang, ikaw ang pinakamatinding tagapagtanggol ng idol mo. Pero pagdating sa laban, hindi ka naman pala bibili ng ticket. Di ba? Hindi magandang ugali yan. Tigil nyo yan at saka baguhin. Bumili ng ticket, manood ng laban ng idol mo. Okay? So sana matuloy ang laban na yan. Wonder Boy versus Angas ng Pinas. Thank you so much for watching and see you on our next video.